Hi guys! Welcome back to my vlog. Eto tayo, ang uh, pag-uusapan natin ay kailangan nating malaman kung may kakayahan ba yung mga perm-perm ni hubby natin na makabuntis pa. So madami tayong mga problem sa mga similya, di ba? Kung ito ay okay yung quality, yung morphology niya, and uh, kung okay yung uh, count niya, yung sperm count, and then yung motility, which is yung movement, yung paglangoy ng similya papaloob. So, at most important nga yung count. And uh, ito guys, isi-share ko to. Ang test na to guys ay malalaman nyo at hindi nyo na kailangan pupunta sa ospital na, para gawin to. Pwede nyong gawin sa bahay at ituturo ko sa inyo kung paano nyo gagawin. Kasi di ba may mga lalaki talaga, um, karamihan, di ba? Karamihan sa mga husband natin, hindi natin sila mapilit na pupunta sa ospital mag-submit ng kanilang samples, ng kanilang uh, similya, di ba? Kasi minsan hindi rin sila kasi komportable na magbigay ng samples doon. And uh, of course, kasi yung environment, so kailangan nilang magbigay ng sample para i-submit sa laboratory, di ba? And uh, hindi sila comfortable doon. So, ang test na to guys, mabibili nyo lang. Ilalagay ko po yung link sa description box para ipindot nyo lang at uh, doon kayo bibili. And detailed naman siya at uh, pwede nyo ring basahin kung ano ang result uh, sa bahay din. At uh, at your convenience nga, as I said, pwede nyo gawin sa bahay. At eto guys, uh, uh, kailangan po nating mag-rest ng at least three days, two to three days para makaipon tayo, makondisyon din yung uh, uh, quality ng uh, similya ni Hubby, okay? So, Hubby, wag munang galawin si Missus within three days para makaipon at uh, maganda yung ititest natin para magiging accurate yung result.
So, ito siya guys, male fertility test, convenient and private. So, as I said nga, pwede nyong gawin sa bahay, hindi na natin kailangan pupunta sa ospital. At uh, over ninety-nine percent accuracy ito, okay? And, uh, syempre, kompleto na dito guys. As I said nga, uh, pwede natin i-interpret yung result uh, kapag natapos na natin. So, ito yung mga inclusion, okay? So, meron siyang solution na ilalagay natin mamaya. And uh, meron din siyang lagayan kung uh, saan natin ilalagay yung ano natin, yung pinagpalabas ni Hubby. Okay, so lalagyan natin, dito tayo maglalagay ng similya. Okay, so sabihin nyo kay Hubby, mga misis, na mag uh, uh, rest nga kayo ng three days muna.
And then, uh, pagkatapos nun, uh, lagyan niya to ng similya. And, at syempre, dito natin ititest. Okay? So, uh, syempre, na-open ko na to kasi nireview ko muna. And uh, meron dyan control line tsaka test line. So, yung control line, meron at meron talaga yung linya. Itong test line, merong uh, sabi natin na medyo fade, pero counted pa rin yun na two lines o kaya positive. So, ang gawin natin, kung meron nang nakalagay dito, siyempre, nilagyan na yan ni Hubby. Mix lang po natin konti. Dahan-dahan lang ang pag-mix. Okay, hindi yung mabilis ang ganyan. Dahan-dahan lang. I-mix natin kahit five to ten seconds. And pagkatapos natin i-mix ng konti, so kuha na tayo ng sample. Kuha tayo ng one milliliter hanggang mapuno to. And then, ilalagay natin dito sa solution. So, yan, ilagay lang natin yung nakuha natin dyan. And after that, dapat din natin i-shake, okay? Yung pag-shake is hindi yung mabilis ang ganyan. Ganito lang po ang pag-shake. Ganyan lang siya. I-shake natin ng ganito lang ng ten times, okay? So, after ng ten times, pwede na natin i-test. So, eto, baliin lang natin yan. And then, ilagay na natin dito sa cassette. So, maglalagay tayo ng three drops, okay? So, tatlong patak lang ang ilalagay natin. And then, after that, magwe-wait tayo ng ten minutes, okay? five to ten minutes ang aantayin natin para basahin yung result. As I said nga, kung malabo yung test line, which is yun ang uh, talagang kailangan natin, considered pa rin na two lines o kaya positive. And then, after ng ten minutes, uh, pwede na natin i-interpret yung result. So, pwede nyong itapat dito. Itapat nyo yung uh, cassette disc dito at uh, titingnan nyo doon. So, ganyan siya. Oh. Kung medyo malabo yan, ganyan, pwede pa rin, positive pa rin. Ano ang meaning ng positive o kaya two lines? Ang uh, two lines dyan o positive, ang meaning niyan is uh, twenty million per ejaculation yung sperm ni hubby. So, normal na normal yon. Kung ganyan naman, negative, so wala talagang makikita. Ang meaning niyan, less than twenty million per ejaculation yung uh, similya ni hubby. Uh, dapat doon ay uh, kailangan niya ng mga booster vitamins para ma-improve yung mga testosterone, yung hormones niya para makapag-produce ng more good quality ng similya. Pwede rin natin i-follow yung mga instructions dito kung uh, naguguluhan tayo dito sa <laughs> video ko, okay? So, meron din naman dito, so pwede nyong i-follow. Ayan, step one, detailed naman siya. Ayan, step two, step three, ganyan. And meron ding uh, pictures, kaya hindi kayo malilito. Easy lang siyang gamitin. Ayan, and then, after that, yung pag-i-interpret ng result. So, ayan. At ano pa yung uh, inaantay nyo? You can check out now. Ilalagay ko yung link dito sa description ng video. I-click nyo lang yung description ng video sa baba ng video at makikita nyo yung link doon. Pwede nyo nang i-check out.